Inihayag ng Israel na nakumpleto nito ang sunod-sunod na pag-atake mula sa himpapawid sa mga missile depot ng grupong Hezbollah sa Lebanon, habang tila nakaramdam naman ng tampo ang Israel sa Amerika matapos i-anunsyo ni Trump na magbebenta ito ng pinakabagong bersyon ng F thirty-five fighter jet sa Saudi Arabia. Ayon sa Israel ay maaaring magpahina ito sa kalamangan ng Israel sa mga advanced na kakayahan sa sensing, stealth at deep strike. Alamin ang buong detalye mamaya. Habang sa West Philippine Sea naman, sa isinagawang air patrol ng Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc ay kitang nabawasan ng mga barko ng China na nagbabantay at tinanggal na rin ng China ang harang nito sa pasukan ng bahura. Walang natanggap na radio challenge sa Philippine Coast Guard at wala na ring helicopter o fighter jets ng China ang nangharas, kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Mabilis ang update lang mga kabayan, sa Middle East ay muli na namang naglunsad ng opensiba ang Israel sa grupong Hezbollah sa Lebanon. Inihayag ng I D F na nakumpleto nito ang sunod-sunod na pag-atake mula sa himpapawid at tinarget ang mga rocket depot ng Hezbollah sa Deir Kifa, Shehour, Tayr Felsay at Aynata sa Timog, Lebanon. Base sa report ay nakaimbak umano ang mga armas sa lugar kung saan maraming mga sibilyan, kaya't pinalikas muna ang mga sibilyan sa lugar bago ito bombahin ng Israel. Ayon sa I D F, ito ay isa na naman umanong halimbawa ng paggamit ng organisasyong teroristang Hezbollah sa mga sibilyang Lebanese bilang mga kalasag o human shield, at idinagdag na ang pagkakaroon ng mga pasilidad sa pag-iimbak ng mga armas ay bumubuo ng isang paglabag sa mga pagkakaunawaan sa pagitan ng Israel at Lebanon, at kung hindi umano ito mapigilan ay posibleng mawasak din ng Lebanon dahil ang pagpapalakas umano ng Hezbollah ay hindi para sa ibang mga bansa kundi para umano labanan ng Israel. Samantala, bumisita naman sa Amerika ang Crown Prince ng Saudi Arabia na si Mohammed bin Salman upang makipagpulong kay Trump, at sa pagdating nito ay lumipad sa itaas ang mga American fighter jets. At dito ay inihayag ni U S President Donald Trump na magbebenta ito ng pinakabagong bersyon ng F thirty-five fighter jet sa Saudi Arabia.
Uh, when you look at the F thirty-five and you're asking me, is it the same? I think it's gonna be pretty similar, yeah. You know, this is a great ally, and Israel's a great ally.
How will that affect?
And I know they'd like you to get planes of, redu- of reduced uh, caliber. Uh, I don't think that makes you too happy. They've been a great ally. Israel's been a great ally. And uh, we're looking at that exactly right now. But as far as I'm concerned, I think they are uh, both at a level where they should get top of the line. Yes.
Kasunod ng anunsyong yan ay tila nakaramdam ng tampo ang Israel kung saan sinabi ng pinakamataas na pamunuan ng Israel na ang potensyal na pagbebenta ng Amerika ng mga F thirty-five fighter jets sa Saudi Arabia ay maaaring magpapahina sa Israel sa pagsasagawa ng mga palihim na operasyon at maaaring magpapahina sa kalamangan ng Israel sa mga advanced na kakayahan sa sensing, stealth at deep strike. Pero dati nang sinabi ng Amerika na ang anumang pangunahing pagbebenta ng armas sa gitnang silangan ay hindi umano makakabawas sa kahusayan ng Israel sa teknolohiya at operasyon dahil ang mga fighter jets ng Israel ay kinabitan ng Israeli-made o sarili nitong gawang teknolohiya. At sa update naman sa West Philippine Sea mga kabayan, mula sa labing limang barko ng China sa Bajo de Masinloc sa isinagawang Maritime Domain Awareness Flight ng Philippine Coast Guard kahapon ay dalawa na lamang umano ang nakitang barko ng China sa lugar. Kabilang dito ang China Coast Guard vessel na may bow number four three zero five habang ang isa naman ay ang may bow number na three five zero two. Bukod sa dalawang barko ng China sa paligid ng Bajo de Masinloc ay wala na rin iba pang barko ang namonitor. Wala na rin mga helicopter o fighter jets ng China ang lumipad o bumuntot sa eroplano ng Philippine Coast Guard, habang wala na rin ang floating barrier sa bukana ng bahura, pero nasa loob pa rin ng bahura ang dalawang boya na inilagay ng China. Maulap at maalon ngayon ang Bajo de Masinloc, pero sinabi ng Philippine Coast Guard na magde-deploy na uli sila ng mga barko sa lugar. Ayon naman sa ilang mamamayan ay ito na dapat umano ang pagkakataon upang makalapit o makapasok ang mga barko ng Pilipinas sa shoal.
Not just in the West, uh, in Bajo de Masinloc, but even in other areas ng Kalayaan Island Group para ituloy natin ang uh, pagpapaigting ng presensya ng Philippine Coast Guard dito. Ito niyo naman yung uh, current sea condition ngayon sa Bajo de Masinloc. No? I don't think that the Chinese Coast Guard vessels can also withstand uh, such um, heavy um, uh, condition ng uh, alon dito sa B D M. This is the reason why we're conducting M D A flight, no? Um, in cooperation with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and alternatively with Philippine Coast Guard aircraft to make sure na uh, walang uh, significant uh, changes nangyayari sa B D M.